Flex ko lang kasi, um, yes, another box na naman to na dumating from Ma'am Chona.
I-flex ko! <laughs> Hala, what is that? Na naman.
Na naman!
Wala pong hingi ng camera.
So, ito is mga bag to na binigay ni Ma'am Chona. So, ito is, mm-mm, is para magagamit namin to sa travel namin soon.
Bag na. Sana all.
So, um, para sa amin daw lang ni Bating to.
<clears throat>
So, ito, pareha lang sila. Magkaiba lang yung kulay. So, salamat talaga, Ma'am Chona. Grabe si Ma'am Chona, no?
Ma'am Chona, ipasama mo rin ako.
Nagugulat. Si Ma'am Chona kasi, nagugulat akong bigla. Nagsisend na lang ng ganito. Rhea, ganan, gan, ganyan. Meron na pala siyang, nag-order na pala siya. Meron siyang i... Basta. Ano si Ma'am Chona? Ito, oh, another bag.
Ay, ano lang, cute lang siya.
Uh, so, pareha lang silang dalawa. Blue lang yung isa. So, hindi ko na bubuksan yung kay Bating. Ito is, this is mine. For traveling bag to siya. So, magagamit namin to soon sa biyahe namin.
<clears throat> Wala ko siya password.
Biyahe namin somewhere. Basta, abangan niyo na lang. Malalaman niyo naman din soon, no? So, maganda siya. Ay, bongga to. Kasi ano siya, lightweight lang din siya. Hindi siya mabigat. Bagay talaga siya pag um, sumakay ka sa mga eroplano. Hindi siya, o diba? Hindi siya ano ba? Pwede mag-backpack ka lang tapos isang dito sa hand carry na list sa shoulder bag. Ayan, ito naman is bag. For traveling bag. Gusto ko siya kasi hindi siya mabigat, Ma'am Chona. And then maraming pockets, oh. So, ito siya is binigay talaga to ni Ma'am Chon kasi para magamit namin soon sa aming future travel. Kung saan makaka-experience na daw kami ever in our lives. <laughs> So, yun yung abangan ninyo kasi ako excited din talaga ako kasi first time ko siyang gagawin sa totoo lang. And then, meron pa tayo dito. Ito kay Bating yan. Pare-pareho kami ni Bating. Kumbaga, um, same kami ni Bating ng kulay at um, style. So, ito yung akin. So, another backpack.
So, pareho lang siya, no? Isa kay Bating ganito, tapos meron din siyang ganito. So, bali dalawa kami dalawa. And then, pareho lang kami neto, eh, brown. So, pwede mo siyang, ganun lang din.
<clears throat> Parang school bag.
Oo, para siyang school bag.
Leather? Leather siya.
Para siyang leather. At tingnan mo, makapal siya, oh.
Ay, dili siya leather. Lahi tong leather niya.
Pero baga kay siya.
Pero baga siya. Nya tapos murag ano, waterproof.
Mm. Waterproof daw, sabi ni Ma'am Chon. So, Davao, pag naglakad-lakad kami soon, ito yung gagamitin nating backpack para kung ano man yung bit-bit natin, mga outfitan, ayan, so, ganyan lang siya. Diba? Ay, thank you to, thank you so much, Ma'am Chon. Ito kasi, syempre nag-advise din si Ma'am Chon ano, kung ano yung dapat naming bitbitin sa travel namin soon. So, eto talaga is binigay niya para sa future travel namin soon. So, medyo malayo pa naman siya, pero basta abangan na lang natin kasi excited din talaga kami kasi first time na mangyayari sa buhay namin yung mag-travel ng ganun kalayo. So, thank you, Ma'am Chona. Eto na ang iyong binigay sa amin ni Bating Ting. Salamat, salamat. At hindi pa dyan nagtatapos kasi meron pa tayong i-unbox dito. Si Brenda na yung pabukas natin. Tara.
Bago natin tapusin ang ating mga ginagawa, lahat-lahat and everything, buksan na natin itong mga pinamigay ulit ni Tita Chona. Woohoo! Bago naming laro ngayon ang kitchen ping pong and kitchen badminton. Oh, yeah, wala. Ito pa yung bago naming baby. Ah!
Hindi na siya coated kasi yung mga coated, di ba, nangalaksi.
Wala naman na isagol na.
So, nag-order siya og hindi malaksi.
Ah, hindi siya na natatanggal. Ayun.
Oh, pero kuan gyapon siya,
Ah, uy.
Ha?
non-stick gyapon.
Non-stick siya pero lata.
Sige, uy.
Ay, stick. Hindi siya coated, so hindi siya matatanggal.
Kahit anong ganun nila sa oh.
Talaga? Stainless siya na black? Ah, meron ba lang ganun na? Be? Ah, malakas pala siya.
Yaya Bruno.
Stainless siya.
Thank you so much, Tita Chona. Ito naman, meron din tayong bago na sisirain.
Ito sa sala niya. Nag-ano talaga si Ma'am Chan kasi na yung mga kawali kasi natatanggalan yung mga coated namin na ano wala.
Pwede to ilagay sa mga cake. Ito ay honey. Pampaano ng pagkain. Ikaw ra ba?
Oo, nakikita kasi niya eh.
What?
Nakita na naman niya ang ating bagong cabinet. Makikita na naman niya walang kurtina. Bibigyan na naman kami ng tela niyan.
Liyaan?
Ayan na.
Sure ba?
Wala mo ang pagkaon sa iring.
Kapoy na ko! Gikapoy na ko! Nako, ani.
Busy rin sila dyan sa unboxing and wrapping na to.
Hala! May raincoat!
Wag na pa ibutang ana.
Akin yan.
Okay, okay, okay.
Para yan sa ano.
Wala na, uy. Pasinaw.
Wala na may butang ani dam na.
Wala akong pakialam tayo, Britney.
Silver dust man, upuan.
Hindi. Ay, be.
Ayan, nagpipintura din sila ng...
Sila malisa ba niya?
Ay, nag nagbabarnish sila ng ating bagong cabinet.
Bayan pagbutang papel dito or trapo.
Woo! Ito na yung bagong ilalagay namin doon. Ito.
Silupin, sinina, karton.
Mga panda.
Butang diya sa ubos. Mga tuluan.
Hala! May bago na naman kaming babasagin. Meron naman tayong bagong mga...
Overall, tanan pati
Kung meron kaming purple last time, ngayon naman ay black shimas.
Parang siyang marmol style.
Oh! May bago na, alam mo ang maganda dito sa ka, ano na to, uh, kawali na to. It's like yahong, para din siyang serving churba. After sa pagluto, pwede mo na siya i-serve agad-agad sa table. Pero meron din tayong holding area. Pak, gaganon mo lang siya, oh. Oh, di ba? Paano pag naganan ka man, ganyan?
Sa taas ko bread. Pangpang bread.
Magluto ka, tapos biglang napindot mo to.
Pagkuhan na na, sa taas man siya.
Siyempre, hindi mo yan hawakan dyan. Dito lang na parte.
Ah, kahit mapindot, kahit naman pala mapindot siya, basta hold mo lang tong dito, okay lang siya.
Ginabread. Sikip pa ba dibdib ko bread?
Huwag mo lang igaganon, matatanggal talaga siya.
Meron sa mga accident.
Ayan! Yay!
Help sa mga pamilya.
Thank you, Tita Chona, for this.
Ano ibutang anak na?
Very maganda.
Ba, ay ba?
So, apat siya na.
Leng, wala na isawa ay silak na, ay varnish.
Thank you so much, Tita Chona!
Wala na no, diretso na palit na.
Apat siya, Ma'am Chon. Ay, na kayo nindot na kayo, Ma'am. Daghan kayo display dito sa imong cabinet.
Finish mo na kami ha.
Ang dami na namin i-display sa bagong cabinet. Diva! Ngayon, ilalagay naman siya nila ni Diva doon. Pero magbabarnish muna sila.
Ah, nakaod doon taas.
Isama mo na yung mukha mo. Ngayon, daghan man na kayo. Grabe, di lang na mahurot karon ha.
Ani man yung uban.
Di lang na mahurot karon ang upat ka buok. Kasi nagbabalik ng upat.
Ako.
Upat, di na mahurot karon.
Lima pala siya, Ma'am Chon.
Tanawa ha. Wala na naman.
Awa ha.
Lima.
Tagal na.
Awa karon, Britney ha.
Thank you, Ma'am Chon. Kasi,
Ay, ito pang noodles, saka pang eggs ko. Ah, pang soup.
ah, tatlo ang takip.
Soup drinks. Meron na tayo bagong sasirain, mami.
Meron na kaming bagong display.
Thank you, Tita Cha!
Thank you, Ma'am Chona. More blessing. Ito naman is para sa ating mix mixer natin to. Parang cover ba? Naalala niyo yung red ko? Ayan. Ito yung pang-cover niya na binili din ni Ma'am Chona. So, may cover na tayo sa ating mixer.
Beng, tagay ka ba tubig, Beng?
Hmm. So, atin na itong i-install na natin to lahat, no?
Hindi na ako
Ito yung mga holders niya sa kanyang takip. Medyo busy kaming lahat dito ngayon kasi maraming ginagawa. So, lagay na natin siya. Ayan, dapat ganyan siya. Ay, kailangan meron siyang Just the way you are. Yan. Ang ganda. Ang dami na namin ganito na binigay ni Ma'am Chona. Ito yung mga sosyala na naman na bagong gamit dito. So, i-display namin to dun sa cabinet na pinagawa malapit sa oven. Ito yung ilalagay namin doon. Ayan. Meron siyang mga takip, no? So, bali tatlo yung takip nito. May, ay, may kasama palang ganito. Hala, bongga. Kasi yung iba, walang kasamang ganito. So, pag nag-loose siya, at least meron kaming screw. Ay, bongga. Bongga. Ay, itatago ko to kasi magagamit namin to. Kasi yung iba nating mga kawali minsan is um, nagtatanggalan talaga yung mga ano niya, mga screw niya, no? Ay, perfect to, Ma'am Chona. Thank you, thank you so much, Ma'am Chona. Siyempre, as usual, lagi ko naman talaga sinasabi na more, more blessings sa'yo, Ma'am Chona. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang, ano nga to? Mga ganito na style. Tapos, dalawa naman dito. This is um, perfect para sa mga gisa-gisa, pansit. Pwede din to sa sabaw. Matibay siya, oh. Steel siya, steel. Ayan. Tapos, ito ang para sa ating mixing mixer, grinder. Ayan. Para sa dough, mix ka. Yung malaki na red. Per, bagay na bagay to. May cover na siya talaga. So, thank you, thank you so much, Ma'am Chona. Ang dami na namin ganito. More, more blessings.